Ay, no, oy. Babanggain yata. Babanggain na namin yung career ito. Up, bantay, bantay!
Oh!
<laughs> Ah, Rico, Rico. Wala na. Yun lang. Bakit? Ba't nakangiti ka, Rick? Ha? Ba't ka nakangiti? <laughs> Mas marami pa yung tao sa isda, ah. Panghuling area. Saan tayo ngayon, Paul? Wala na mahuli. Correct. Gamit. Saan tayo? Talo ka kahapon, ah. O, nakaangkla na kami dito, mga kapising, no? Subukan namin itong bawor na to kung may laman to. Mangangawil kami ngayon kaya wala kaming nahuli sa lambat.
Laman ako to.
So, mangawil na naman. Sana makadali tayo dito ng isdang bato. Pangulam. Yo, mga kapising, oh, ito yung ulam namin ngayon. Wala tayong magawa dahil nandito kami sa dagat. Ito lang talaga kaya namin. O, scramble egg at saka inihaw. Siyempre, may ito tayong saging dyan.
Appetite.
Paul!
Sarap.
Lasang itlog.
Ah, Paul. Oh, laki oh. Laki, Paul. Hindi ba, di?
Wala mo kutsara.
Asensado ka na ngayon ah. Gold kutsara mo.
Siyempre, just Iman. Sunod yan, plato. Gold na din yung plato yan. Uy! Pasok ko dyan. Pakpak na. Plato ang matanggal.
Bumata.
Iulit ang punto.
Oh.
Oh, kaway-kaway muna kayo ha.
Oy! Ay, lagi te!
May pang-ihaw na.
May pang-ulam na yung isa.
May kawayan ang ginawa ni Ariel ah.
Direk, direk dahilan yan pag malaglag yan.
Malaglag oh. Kunti na lang, mahulog talaga yan.
<laughs> Bayaran mo talaga yan, mahal yan.
Grabe.
Dito, tama.
Ano ba to?
Kuha ka sa video ba?
Luto na ba to?
No? Malagyan mo na ng gwapo tong video ko. Go! Go!
Kumakain na ako eh. Maya, pag may matira. Pag may matira yan, mauli, dami matira yan eh.
Doon, no? Tira, di pa niluto.
Kaya umaga, kumuha siya umaga ng itlog, kaya gilagay sa sinangag.
Apat.
Kumuha ako doon.
May apat doon na itlog. Tira.
Ba doon, no?
Ah, ilaw pa. Kakain ako sinangag ka ng umaga eh. Naamoy ko ng Korea, sinangag eh.
Maganda yung ano.
Bango eh. Ah. Kuha ko itlog doon. Tulog siya. Pagtulog yung mayari.
Nakawin.
Para ako. Ah, laki ng huli oh.
Kainin ko yan.
Oh, kulimlim tayo ka oh. Oh. Kulimlim na ito.
Wala na ba?
Dapat, karang araw.
Meron na yun.
Alas 8. Karang araw dapat.
Oh, may banana cue daw tayo mamaya.
Ha? Tanggal pa.
Hindi magluto.
Parang
Direct. Rek, panalo kita, Rek.
Eh,
Parang, so. Tor, banana daw mamaya, Tor.
<laughs> Nagluto.
<laughs> Sakit na iwan ko rin. Pag may signal, so, hindi na siya nagpapaksiw kay may signal eh, nasunog eh. Nakaraan na, may signal. Dalawang magkasunod, nasunog yung paksiw eh.
bago na ito ah.
Tutorial pa rin yan.
Bago.
Bottle green.
Ano, galing. Ano yun? Sakit ba ng biro yan?
tago ni Goryo yan. Dahil para doon sa mga nagreklamo luto niya ba?
May matira yan dyan, sigurado yan.
Hirit na.
Wala. Wala matira to.
Diret, diret!
Sana matira yan. Umirit ba yun siya?
1.5 panalo yan. 1.5.
Hindi dumikit yung ilawan.
Ayaw, nag-aabang lang. Ayaw mabawian ng ilawan.
Sinabi siya may kagahapon nata eh. Bayaran ka buo ni ano, Kalbo. Nabayaran ka buo ni Kalbo.
Eh?
Kalbo ba?
Albo?
Yan mo ba, yung alien dito dati ba, pangalan to?
Rit.
Si Fritz ba?
Kung nabayaran ka raw.
Nabayaran ka buo?
Kulang pa.
Kulang pa rin.
Kulang pa?
Direct, nabayaran ka ng buo.
Wala pa. Di pa man sinabi ni Glinda na nasingil na doon eh.
1,000, 1,000 pa kulang niya, no?
Sabi ni Glinda, mag-chat na lang siya kung nasingil na niya. Kulang pa siya ng ano, 2,000.
Ah, dalawa pa.
Ngayon daw niya bayaran yung buwan to. Pero yun, taba naman yung alimango binigay niya sa akin. Maliliit pero taba.
Ah, chat ko pala. Sabihin.
Kay Muy Muy, yung lalaki, pero walang laman. <laughs>
<laughs> Okay lang yung maliliit na matataba.
Pagtingin ko pala, ay ito, malalaki. So pag bit-bit ko, gaan man. Sigurado ito, wala laman.
Wala lalaban.
Hindi, ilang araw na yan dito sa ilalim, may Manila, no?
Kunti lang daw magastos pagkain, lalo pa sabi nung dyan sa kuana, pag sa Malabon ka bibili ng pagkain, yung mga durog daw, durog na isda, halagang 500 lang. Tagal mo na ubusin yun. Hindi mo naabot daw ng tag 2 kilo, isang piraso niya.
At laki no?
Laki no, no?